Doon tayo dadaan sa dike, dito lang tayo dadaan. Yeah! Agoy! Ah, agoy! Dito makikita lang tayo sa eskwelahan. Ayun! Okay! Ano ni? Mga tol, lakad-lakad tayo rito. Ayan. Dito ako sa may uh, bricks, likod bahay namin. Papunta tayo dun sa may gawing ano. Ayan. Yeah. Ganda. Ayan, no? Oh. Ah, lakad-lakad tayo rito, mga tol. Ayan. Aso pa, oh. Oh. Area rito ng ano, sa may gawing likod bahay namin, ay mga kapitbahay namin dito. Oo, ang ganda. Oh. Ganda, no? Mm. Diba? Very nice, no? Oh. Yeah. Okay. Punta tayo rito. Ganda, no? Mm. Hindi pa siya tao, mga tol. Ibig sabihin, hindi pa umuurong yung tubig dito mga ganitong oras. Ano? Uh, Ganda, no? Mm. Mm. Okay, kumakain yung mga ano. Kaya makikiraan lang ah. Oh. Ayan. Yun. Dito tayo sa may ano, bandang Bakawan, ayan. Yun. Ayan. Sa may bakawan tayo mga tol, ayan, oh. Bali, may mga tanim dito na bakawan, ayan, oh. Maliliit pa, ayan, oh. Mga nakatanim. Project din yan ng ano rito, ng, uh, ng government dito. Ayan. Wow. Kanya mga tol, oh, ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Ayan ang lugar namin mga tol, ayan. Mga bulubundukin, tapos bakawan, tapos ayan, tubig, dagat, yan, oh. Mga dagat, tabing dagat, ayan. Oh. Diba? Oh. Diba? May, oh. Ikot ko lang, ha. Ayan, oh. Oh. Napakaganda rito mga tol. Oh. Grabe. Oh. Ah, lakad pa tayo ron mga tol para makita ninyo. Ayan. Dito yan sa may lugar namin. Tabing dagat, oh. Bricks pa ito mga tol, eh, no? Oh. Hanggang dito lang yung ginawa ng ano, da, ng ano, dike. Oh, ayan, oh. Yung pinakahangganan, oh. Nilagyan na lang ng ano, tinaniman na lang ng mga bakawan dito mga tol, ayan, oh. Oh. Galing, no? Tapos yan, oh. Iikot ko, papaling ko rito, ah. Yan, eskwelahan, no? Oh. Ah, eskwelahan, oh. Grabe. Ang pangalan ng eskwelahan, mga tol. Ayun. Kita ninyo, pangalan ng eskwelahan. Ayun, oh. Oh.
Oh, diba? Eskwelahan yan, elementary school. Ayun, oh. Ganda. Meron silang hugasan ng tubig dun, ayun, oh. Oh, galing. Very nice. Pwede din pala ako dumaan dito eh. Iikot na ako dun sa likod, oh. Iikot ko lang mga tol, ha. Ayan, oh. Oh. Galing. Oh. Kita nyo? Ganda, oh. Mga bakawan yan, mga tol. Oh. Oh. Ganda, no? Lakad-lakad tayo rito, ha. Ganda, no? Oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Diba? Oh. Ikot ko pa, ha. Oh. three sixty na, mga tol. Ayan. Oh. Oh, yes. Galing, di ba? Nice. Oh, punta naman tayo roon. Yun, ikot ko uli. Ayun, oh. Oh, bulubundukin na yan. Oh. Oh, dito may solar pa rito. Ayan, oh. Maliwanag na rito sa gabi, mga tol. Oh. Yun pa, may taniman pa ng ano, oh. Hindi lang bakawan. Ano yata yun? Yung parang ginagawang pawid, eh, no, mga tol, oh. Oh. Dito, oh. Oh, di ba? Oh, ayun. Bali, malayo na tayo sa ilog. Malayo na tayo sa dagat. Ayun, oh, ayun yung dagat, mga tol. Ayan, oh. Oh. Galing, no? Oh, ayan. Ano, eh? Oh, yun, oh. Oh, dadaanan natin ng eskwelahan, mga tol. Ayan. Ayan, palayan na yan, no? Oh. Yung banda ron, main road na yun, mga tol. Yan, may dadaan pang sasakyan, oh. Yan ang main road dito. Oh. Main road na yan. Oh. Kita nyo, mga tol? Ito ang munting baryo namin, mga tol. Oh. Ganda. Green na green, mga tol. Mm.
Oh. Tapos ayun, no. Oh, ayun na. Yun ang eskwelahan. Oh, bali umikot lang tayo mga tol. Oh, yan. Oh. Oh, di ba? Ganda, no? Oh. Oh, wow. Ganda mga tol, no? Oh. Oh. Eskwelahan uli. Oh, dito na tayo sa side. Ayan yung pinaka, ano, pinaka stage. Oh. Colorful na colorful mga tol, no? Oh, simpleng simple lang. Oh, eskwelahan yan. Malapit lang yan, malapit lang yan doon sa bahay namin mga tol. Yan. Oh, may umaatras pang sasakyan, no? Ang na, namali yata ng daan. Oh. Diba? Ba, ano kaya yun nandun sa may, parang pinaka-grotto yun, no? Meron doon, no? Tingnan natin kung ano yun. Ayun, no? Parang may, may pinaka-grotto ron sa taas, oh. Ayun, no? Grotto ni Mama Mary. Ayun, no? Hmm. Masarap puntahan din yun, ah. Dito na muna tayo, mga tol. Ayan. Hmm. Ganda. Galing. Oh, very nice. Oh, yan pa. Oh. Oh, ah. Oh, mga tol, oh. Oh. Silayin natin uli. Ang aming ba ang aming baryo, mga tol, ayan. Oh. Yan, isa yan sa alternate na daan papunta ron sa looban, sa may amin. Ayan. Morning po. <laughs> Hey. Manoy, oh. Uh, kita nyo. Oh, ayan yung ba? Yan ang eskwela ng namin dito, elementary school. Oh, ha? Oh. Hmm. Ganda. Oh. Ito ang aming munting baryo, mga tol. Ayan. Oh. Ang aming munting baryo, mga tol. Yes.
Oh, ha? Ano mga tol? Ganda, no? Hmm. Puro taniman mga tol. Hindi tayo dadaan sa dike, dito lang tayo dadaan. Yeah! Agoy! Ah, agoy! Ito, makikidaan lang tayo sa eskwelahan. Ayun! Okay! <laughs> Grabe. <laughs> Labas tayo rito. Oh, ha? Napunta ko na eskwelahan, no? Ang ganda. Hmm. Although di, di, hindi ako dito nag, ano, di, di ako nag-aral dito. Maynila na ang Maynila na kasi ang pinaglakihan namin eh. Almost, oh, ayan. Oh, ito ang lugar ng tatay ko. Malamang dito nag-elementary yung tatay ko. Ito yung mga auntie ko, mga tita ko, mga, mga tol. Ayan. Oh. Labas na tayo. Okay. Oh, ha? Oh. Ayan. Dito muna tayo. Lakad-lakad muna tayo rito. Ayan. Ayan, salubong natin itong mga kabataan. Oh.
Hello guys.
Saan galing? Oh, ha?
Lambo sir.
Ah, okay. Happy Fiesta sa inyo. Happy Fiesta, Noy. Oh, ha? Ito. Lakad-lakad lang tayo rito, mga tol. Oh, ayan, oh. Oh, ha? Oh. Okay. Oh, lakad-lakad lang tayo, mga tol. Ayan. Yes. Oh, wow. Ayos ba? Oh. Oh, yan. Maliit lang ang daan. Cute na cute. Tamang-tama lang isang ano, isang sasakyan makadaan. Oh, yan. Uh, di po. Uh, yes. Kita niyo yung bundok, no? Virgin na virgin pa. Ano? Oh, green na green. Hindi, hindi pinuputol yan dahil bawal, bawal putulin dito. Magpuputol ka man. Noy. Happy Fiesta, Noy. <laughs> Ah.
Sir, naubusan akong gasolina, sir.
Saan?
Sagrada ng sa daing abong. Usbanggi pa lang.
Yan.
Oh. Ayan, Purok Dos, ayan oh. Oh. Ito ang mga namumuno rito mga tol, ayan oh. Oh. Sa Purok Dos. Oh, ha. Labas tayo mga tol, ayan. Oh. Subukan natin lumabas naman dito mga tol. Sa pinaka main road, pinaka highway, ayan oh. Oh, ito na yung highway. Oh, yung gawi dyan, yan ang papuntang ano, papuntang uh, papuntang pinaka ano, pinakabayan namin mga tol. Yan. Oh. Okay. Alright. Oh. Ayun. Oh. Yung banda ron, yung direksyon naman papuntang kanan, yan. Yan na, papuntang uh, palabas, papuntang uh, ano, papuntang Virac, Catanduanes. Papunta na ng bayan. Yan. Okay. Oh. Papuntang bayan na yun. Ito. Ayan, may mga dumadaan lang. Okay. Oh. Ayan, tawid lang tayo. Tingnan natin kung paano ano. Sistema rito. Ayan. Oh. Oh, ayan naman yung pinaka-arko ng lugar namin mga tol. Ayan, oh. Welcome, Purok Dos. Oh. Oh, ha? Yan ang aming munting baryo mga tol. Ayan. Oh. Alright. Diba? Ganda mga tol, no? Oh. Yes. Okay. Ganda, di ba? Oh. Ayan. Oh. Oh, ang ganda. Wow. Ah, pasok tayo rito mga tol. <laughs> Okay. Oh. Yes. Oh. Oh. Okay. Ayan. Oh. Eh, mga kabataan dito.
Ito, oh. Ayun. Oh. Oh. Mga tumambay dito. Dito pala sa tabing kalsada, okay na okay na tumambay eh. Oh, mawiwili ka eh, oh. Ganda, oh. Oh. Walang traffic mga tol. Oh. Walang traffic. Tara na. Pasok na tayo rito. Okay. Oh. Ha? Okay. Mhm. Sige sir. <laughs> Tara na. Balik na tayo sa amin mga tol. Ayan. Lakarin lang natin itong area na to mga tol. O, ayan. Hmm. Ba? Ganda mga tol, di ba? Oh. Woo! <laughs> Yes. Paal paalay. Okay. Yung sinano ko ng motorsiklo. <laughs> Oo. Oh. Wow. Mm. Hmm. Oh, yan. Lapit na tayo. Mm. Okay. <laughs> Balik na tayo sa amin. Oh, ayan oh. Oh, isang silay pa. Yun. Alright. Oh. Balik na tayo. Ang daming tanim oh. Oh, mga sitaw yata ito eh. Ayan, oh, sitaw oh. Oh, mga sitaw pa. Tanim pa yata ng uncle ko to eh. Oh. Tanim yata ng uncle ko to mga tol. Ayan oh. Ayan oh. Mga tanim pa yata ng uncle ko yan eh. Oh. Oh. Ayan oh. Lapit na eskwela sa amin mga tol. Ayan oh.
Oh, dito naman tayo maglakad-lakad sa tabing dagat mga tol. Ayan. Oh. Ayan. Lapit tayo doon sa bangka. Okay. Oo. Diba? Oo. Ha? Ganda, no? Oo. Oh, muli, silay ulit tayo sa dagat. Tapos iikot ko ang camera mga tol. Ayan. Oh. Okay. Okay mga tol, dito ko natatapusin ang aking pagbablog sa araw na ito mga tol. Uh, May twelve, mismo kaarawan ng kapistahan dito sa aming baryo mga tol. Uh, paalam na ako sa inyo mga tol. Hanggang sa muli. Paalam! Yes.